Okay. Babalik na ako pababa, mga kapart, at salamat sa panonood ng video na ito at huwag makalimutan mag-follow sa page ko, Probinsyano Apart, at sa YouTube channel ko, Probinsyano Apart. At paki-follow din yung profile Facebook ko, mga kapart, Icon Padilla. Ay, what's up, mga ka-apart? Good morning sa inyo. Nandito po ako sa Casino Peak. At naglalakad ako patungong Casino Peak, mga ka-apart, ha. Yan. Yun ang Casino Peak, mga ka-apart, oh. Yan. Ito po yung daan. Medyo bato-bato yung daan, mga ka-apart, oh. First time ko dito, mga ka-apart, sa Casino Peak. Mababa pa yung nilalakad ko. Pero mahingal. Nahihingal ako, mga ka-apart. Oh. Nahingal na ako, mga ka-apart. Yan, doon po. Doon ko galing. Hingal ako, mga ka-apart. Medyo matataas na yung nilalakad ko patungong Casino Peak. Daming pitsay ito, mga ka-apart, oh. Ayan. Nasa tabi lang dito sa Casino Peak yung mga pitsay, mga kapart. Namimitas na sila. Pinipitas na yung pitsay, mga kapart, oh. Yan. Yan, ito sila. Baba. Kasamahan ko. Okay. Hello, baby. Kaya ako nandito, mga kapart, kasi may guest po kaming hinintay. Yung pasahero namin, isang foreigner. Dito sa bababa. Galing ng Osmeña Peak, patungo sila dito sa Casino Peak. Kaya ito na pagkakataon ko na maka-experience ako ng lalakad ng patungong Casino Peak, mga kapart. Yeah. May mga foreigner po dito, mga kapart, oh. Hello.
Hi, baby. Hello. Hi. Okay, malapit-lapit na ako, mga kapart. Yan yun ang flag. Oh. Medyo nandito na ako sa Casino Peak, mga kapart, pero hindi na ako aakyat dyan kasi taas na yan akyatin kasi hinihingal ako, mga kapart. Yan po. Grabe. Taas ng Casino Peak, mga kapart, oh. Yan ang flag namin dito sa Pilipinas. Yan po, mga kapart. Ito yung view dito, mga kapart. Yan po ang view dito. Pag nandito ka na sa itaas-taas. Yan. Kapag umakyat ka sa bundok na yan, ito lang po yung daan dito. Susundin mo lang yung tong railing na to. Doon mo yan, tapos akyat doon, doon, akyat pa, akyat, dan. Tapos nandun na yung Casino Peak, mga kapart, oh. Okay. Hindi na ako papatuloy dyan, mga kapart, kasi ang taas na. Parang hindi ko na kaya yan. Nihingal ako dito. Samot na diha. Okay. Babalik na ako pababa, mga kapart, at salamat sa panonood ng video na ito at huwag makalimutan mag-follow sa page ko, Probinsyano Apart, at sa YouTube channel ko, Probinsyano Apart. At paki-follow din yung profile Facebook ko, mga kapart, Icon Padilla. Please like and share. Thank you for watching, mga kapart. See you in the next vlog. Babu!